Naay na po, twenty.
Wala akong kapal yung cutter ko.
Nariyan ha. Akin yung hinasa, yung bagong hasa. Delikado sa paa, ano. Kaya nga ako hindi regalo ka. Pa, ah, ginawa ba niyo? Pag pakurus. Papaya po naman ang babanatan. Ano, may naiwanan bang cutter?
Lalagyan ko lang po yung
Oo, ay kumuha ka rin. Pag ano, lastikan mo. Na ay po, dalawa. twenty. Ista po muna at medyo hika nga pinapataba-taba ng kaunti. Yan po naman two to three days. Bukas uli, kung may pa-order, bibigyan uli. Pili lang ho yung malalaki. Ayun po, kami po ay tapos na sa singkang. Papaya po naman. Lagi pong magkaasawa, partner. Partnership. Oo, oh, yan. Yan pa po ang mga i-harvest. thirty kilo daw, papaya. Babawasan po natin yung mga pahinugin. Ayan, tatlo yan. Are po, sa papaya po naman. Sama-sama na ako. Tanto yung sampu-sampu, may, may malaki ng plastic doon ah. Oo, yung malaki yun oh.
Saan ba yan?
Ay, hindi. Matibay yung plastic. Oh, are na oh. Oh, di na to. Oh, di na ang pagtutukan are. Mula dulo pababa.
Mari kaya ko na isilid.
Ay, bukahin mo na lang. Oh. Babawasan po namin at minsan ay kumbaga two choice yung gagawin natin. Pahinugin at tsarahin. Oh.
Isang po kayo na.
Baka nga. Hindi daw timbangin. Saglit ang sa ibang puno naman. Mukhang matibay yung plastic. Walo.
seven point five.
Oo, lagi eh. Ay, dapat pala yung teka, haluan na natin. Iba yung plastic, haluan natin ng haba. Gawa ng gusto yung puro ano ay. Binawasan na po natin. Hahaluan sa plastic ba ng haba? Kuya Tanto, ilang piraso?
Kaya iba hinawa na plastic.
Oo. Para lahok-lahok. Ihahalo, ihahalo. Kurting bilog din naman ano, kulay bilog.
Kulay bilog po.
Oo. Yan, Gis.
Quince.
Bukas isa.
Kaya sila sa taba.
Oo. Ito, mga bilog ito, may tama ng taba. O, ito, di na muna, di ni. Sa mga kinukuha. Ay, isa dyan, di naman sa iba. Plastic, kaya tantoy. Saglit lang thirty kilo.
Hmm.
<laughs> Malapit sa puno ay. Oh. Oh. Di ni, sa isa, yung bilog pa. Ano ito, may ilan na yan? Ilan pa ang kulang?
Sabi siya eh.
Ha? Dose. Dose. Babawasan. Ha, ilan lahat?
Kilo. Oh.
Oh, yan pa.
Sampung kilo at
Yan, yan, bilog. Bilog daw ang gusto ay. O, tayo, dalawang piraso, kasya na. Ari nga eh, nag-triple na eh. Ay pa, oh, ay, tama-tama. Oh, hindi marakita, oh.
Wala. Pero tinira ko yan dyan kanina eh.
Para sa sa kaya, ayos na, oh. thirty. Matibay ang plastic, ano?
Oo ah. Kaya dito na.
Yari na po, ready to ano na oh. <laughs> Oh, ayos na yan. Maligat.
Maligat na ba?
<laughs> Kaya naman din gumaya tayo, ano.
Oo. Bakit baka sa ibang gayat yun?
<laughs> Humiwa.
Taas pare yan.
Paano nga pag maligat? Iyo, <laughs> binabagsak ng maigi. O binibigla. Minsan nga nagdidikit din nga sa pala putik.
Ay, meron na.
Ay, paano ginagawa mo pag ganun? Ako, ano siya, ako hirap na hirap. Ako binabarog pang kaunti ay. Lalo pag may kaunting tubig, ya, nadikit ano.
Mm.
Ay, paano ang diskarte ng ganun?
Eh di.
Ninipisan. Lalo nga nakapit pag manipis ay. Yan, simpleng panoodin ay. Oh. Ato, ano.
Ato. <laughs>
Ito pala balik na ulit sa dati na ay na yung tuod ay. Oh. Yan na nga, Kuya Tanto, dito patindig. Yan. Tapos papaya.
Ay, lalakad na. Kami kalakad na eh.
Oo.
Ang papaya ay. Wala pa ba si Boy? Hindi, asawa natin natin.
Tama ng papaya, mawala pahinugin. <laughs> Yari na po, puno na oh.